Levitico, Kabanatang 23. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Salitain mo sa mga anak ni Israel at sabihin mo sa kanila ang mga takdang kapistahan sa Panginoon na inyong itatanyag na mga banal na pagpupulong, ay mga ito nga ang aking mga takdang kapistahan. 6 na araw na gagawa, datapwat sa 7th araw ay Sabat na takdang kapahingahan. Siyang banal na pagpupulong. Anumang gawa ay huwag ninyong gagawin. Isang Sabat sa Panginoon sa lahat ng inyong tahanan. Ito ang mga takdang kapistahan sa Panginoon ng mga banal na pagpupulong na inyong itatanyag sa takdang panahon. Sa unang buwan, ng 14 na araw ng buwan, sa paglubog ng araw, ay Paskwa sa Panginoon. At ng 15 araw ng buwang iyan, ay kapistahan ng tinapay na walang libadura sa Panginoon. 7 araw nakakain kayo ng tinapay na walang libadura. Sa unang araw ay magkakaroon ng banal na pagpupulong. Anumang gawang paglilingkod ay huwag ninyong gagawin. Kundi maghahandog kayo sa Panginoon na 7 araw ng handog na pinaraan sa apoy. Sa 7th araw ay magkakaroon ng banal na pagpupulong, anumang gawang paglilingkod ay huwag ninyong gagawin. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Salitain mo sa mga anak ni Israel at sabihin mo sa kanila, pagka kayo'y nakapasok sa lupain na ibibigay ko sa inyo, at inyong nagapas na ang ani niyon, ay magdadala nga kayo sa saserdote ng bigkis na pinakapangunang bunga ng inyong paggapas. At aalugin niya ang bigkis sa harap ng Panginoon upang tanggapin sa ganang inyo na kinabukasan pagkatapos ng Sabat aalugin ng saserdote. At sa araw na inyong alugin ang bigkis, ay maghahandog kayo ng isang korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan na pinakahandog na susunugin sa Panginoon. At ang handog na harina niyon ay magiging 2/10 bahagi ng isang epa ng mainam na harina na hinaluan ng langis. Handog nga sa Panginoon na pinaraan sa apoy na pinakamasarap na amoy. At ang pinakahandog na inumin niyon ay alak na 4 na bahagi ng isang hin. At huwag kayong kakain ng tinapay, ni trigong sinangag, ni uhay na bago, hanggang sa araw na ito, hanggang sa inyong madala ang alay sa inyong Diyos. Siyang palatuntunan magpakailanman sa buong panahon ng inyong lahi, sa lahat ng inyong mga tahanan. At kayo'y bibilang sa inyo mula sa kinabukasan ng Sabat, mula sa araw na inyong dalhin ang bigkis na handog na inalog, magiging 7 Sabat na ganap. Sa makatuwid bagay, hanggang sa kinabukasan ng 7th Sabat, bibilang kayo ng 50 araw at maghahandog kayo ng bagong handog na harina sa Panginoon. Sa inyong mga tahanan ay magdadala kayo ng 2 tinapay na aalugin na may 2/10 bahagi na isang epa ng mainam na harina, at lulutuin na may libadura na pinakapangunang bunga sa Panginoon. At iharap ninyo ang tinapay na kalakip ng 7 kordero ng unang taon na walang kapintasan, at ng isang guyang toro at ng 2 tupang lalaki, mga handog sa Panginoon na susunugin, nakalakip ng kanilang handog na harina, at ng kanilang mga handog na inumin. Handog nga na pinaraan sa apoy na pinakamasarap na amoy sa Panginoon. At maghahandog kayo ng isang lalaking kambing na pinakahandog dahil sa kasalanan, at ang 2 korderong lalaki ay unang taon na haing mga handog tungkol sa kapayapaan. At aalugin ng saserdote pati ng tinapay ng mga unang bunga na pinakahandog na inalog sa harap ng Panginoon, nakalakip ng 2 kordero. Ang mga tinapay ay magiging itinalaga sa Panginoon na ukol sa saserdote. At inyong ihahayag sa araw ding iyan, magiging banal na pagpupulong nga sa inyo. Kayo'y huwag gagawa ng anumang gawang paglilingkod. Siyang palatuntunan sa lahat ng inyong mga tahanan sa buong panahon ng inyong lahi. At pagka inyong aanihin ang ani sa inyong lupain, ay huwag ninyong pakakaanihin ang mga sulok ng inyong bukid, ni pamulutan ang inyong naanihan. Sa dukha at sa taga-ibang lupa inyong ititira. Ako ang Panginoon ninyong Diyos. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, Salitain mo sa mga anak ni Israel, na iyong sabihin, sa 7th buwan, sa unang araw ng buwan, ay magkakaroon kayo ng takdang kapahingahan na pinakaalaalang may tunog na mga pakakak banal na pagpupulong nga. Kayo'y huwag gagawa na anumang gawang paglilingkod, at kayo'y maghahandog ng handog sa Panginoon na pinaraan sa apoy. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, Gayunmay, sa 10th araw nitong 7th buwan ay araw ng pagtubos. Magiging sa inyo'y banal na pagpupulong, at papagdadalamhatiin ninyo ang inyong mga kaluluwa, at maghahandog kayo ng handog sa Panginoon na pinaraan sa apoy. At huwag kayong gagawa ng anumang gawa sa araw ding iyan, sapagkat araw ng pagtubos, upang itubos sa inyo sa harap ng Panginoon ninyong Diyos. Sapagkat sinumang tao na hindi magdalamhati sa araw ding iyan ay ihiwalay sa kanyang bayan. At sinumang tao na gumawa ng anumang gawa sa araw ding iyan ay pupuksain ko ang taong yaon sa kanyang bayan. Kayo'y huwag gagawa ng anumang gawa. Siyang palatuntunan magpakailanman sa buong panahon ng inyong lahi sa lahat ng inyong mga tahanan. Magiging Sabat na takdang kapahingahan sa inyo, at inyong papagdalamhatiin ang inyong mga kaluluwa sa 9 na araw ng buwan sa hapon, mula sa pagkalubog ng araw hanggang sa muling pagkalubog ng araw ay ipangingilin ninyo ang inyong Sabat. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, Iyong salitain sa mga anak ni Israel na sabihin, sa 15 araw ng 7th buwang ito ay kapistahan ng mga balag na 7 araw sa Panginoon. Sa unang araw ay magkakaroon ng banal na pagpupulong. Kayo'y huwag gagawa ng anumang gawang paglilingkod. 7 araw na maghahandog kayo sa Panginoon ng handog na pinaraan sa apoy. Sa 8th araw ay magkakaroon kayo ng banal na pagpupulong, at kayo'y maghahandog sa Panginoon ng handog na pinaraan sa apoy. Siyang pinakadakilang kapulungan. Huwag kayong gagawa ng anumang gawang paglilingkod.
Ito ang mga takdang kapistahan sa Panginoon na inyong itatanyag na mga banal na pagpupulong, upang maghandog sa Panginoon ng handog na pinaraan sa apoy, ng handog na susunugin, at ng handog na harina, ng hain, at ng mga handog na inumin, na bawat isa ay sa kanyang sariling kaarawan. Bukod sa mga Sabat sa Panginoon, at bukod sa inyong mga kaloob, at bukod sa lahat ng inyong mga panata, at bukod sa lahat ng inyong mga handog na kusa na inyong ibinibigay sa Panginoon. Gayunmay sa 15 araw ng 7th buwan, pagka inyong natipon ang bunga ng lupain, ay magdidiwang kayo sa Panginoon ng kapistahang 7 araw. Ang unang araw ay magiging takdang kapahingahan, at ang 8th araw ay magiging takdang kapahingahan. At magdadala kayo sa unang araw ng bunga ng magagandang punong kahoy, ng mga sanga ng mga palma, at ng mga sanga ng mayayabong na punong kahoy, at ng mga sausi ng batis. At kayo'y magpapakagalak sa harap ng Panginoon ninyong Diyos na 7 araw. At inyong ipangingiling isang kapistahan sa Panginoon na 7 araw sa bawat taon, siyang palatuntunan magpakailanman sa buong panahon ng inyong lahi. Sa 7th buwan ay ipagdidiwang ninyo ang kapistahang ito. Kayo'y tatahan sa mga balag na 7 araw. Yaong lahat ng tubo sa Israel ay tatahan sa mga balag, upang maalaman ng inyong mga lahi na sa mga balag pinatahan ko ang mga anak ni Israel nang aking ilabas sa lupain ng Ehipto. Ako ang Panginoon ninyong Diyos. At ipinakilala ni Moises sa mga anak ni Israel ang mga takdang kapistahan sa Panginoon.